Pwede makasulod. Tawo. Dagos daw. Ay, marhay na adlaw, magandang araw.
Nabat na ako.
Ayun. Sabi mo, gusto mo mabidyohan ko ikaw or gusto mong mabidyohan kita. At ito na ngayon ang time na itatanong na rin kita. Ano yung pinakatrabaho mo?
Kuwan nga sa Fishport.
Ah, dati ka sa Fishport. Oo. Bale, anong pinakatrabaho mo sa Fishport?
Rurigato, no?
Ah, rurigato na yung ibig sabihin niya po, namimili po siya ng isda or nagle-labor. Ngayon, niyan, nakapagrigatong ka pa?
Wala na.
Wala na dahil sa?
Nagdala ko sa baga.
Ah, nagkabaga ka. Dahil dito sa permi ka sa Fishport, nagkadiperensya ka sa baga dahil an hinihigdan mo dito mga simento, ano? Ayun, eh, nakikita ko nga po doon na paggabi ay nakahiga lang lahat doon yung mga laborer doon. Kaya naepektuhan din yung sa tagal ng panahon, naipon na yung sabi lamig sa iyong katawan. Hindi ko masyado mapaliwanag kung ano. Kung baga nagkapulmonya siya at nagkadiperensya yung baga niya. Kaya di ka na ngayon nakakapaghanap buhay.
Nakapaghanap buhay.
Di ka na nakakapaghanap buhay. Ayun. Kaya asa ka na lang
sa mga karamudyo.
Sa iba mong kapatid na magbibigay rin. Ang mga kamanghod mo, pirmi ka man natatagan or lagi ka naman nabibigyan ng kapatid mo?
Bihira man.
Bihira kay?
Kung may dakop, mao. Wara, di wara man.
Ah, wara man. Ibig mo sabihon, mga wara man sira. Tama man ang buhay nira na makakaon man. Tama naman daw yung buhay niya na makakain. Kaya humihingi siya ng konting tulong na kahit malagyan din ng kahit ano to, kahit dingding na lang yung bahay mo. Kahit madingdingan na lang daw. Kung sakali, ilang dingding ba to? Ilang plywood ba to kung sakali?
Marami.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pito or walo? Walo, ganun, ganun. Mga walong plywood siguro. At konting pamakuan. Kontento na. Kontento ka na rin dito, ano? Dahil ikaw na lang naman mag-isa dito. Yung mahalaga, di ka natuturuan, di ka naapyan sin uran, o hindi ka natutuloan ng ulan at hindi ka rin nabubuhusan pag malakas yung ulan.
Ayun, yun na naman ang munting hiling niya. Kaya nakikimausap siya na sana may makatulong po sa kanya. Ano yun? May pato ka, oh. Ay, binibinta mo? Sa imo ini?
Sa kamanghod ko ngani. Ako na nag-aataman.
Ah, sa kamanghod mo, ikaw na nag-aataman. Para
Makabakal sin pangbuga ba, mga bunay. Yo.
Ah, pag may nagbabakal or bumibili niyang pato, itlog, nakakapagbigas ka.
itlog, Oo.
Ayun. O, sige. Sana mayroong pusong mabuti na handang tumulong po sa inyo. Na lagi naman pong may mabubuting puso na talagang nakalaan po para tumulong sa ating mga mahihirap or nangangailangan ng tulong po. At pagpalain ka sana ng Poong Maykapal na sana dumating yung time, yung simpleng hiling mo ay mayroong magbigay sa'yo na pang plywood at dingding para hindi ka lang matuluan ng ulan. Sige na, humiling ka sa munting channel ko. Anong masasabi mo?
Mayo tabi ako sin danon sa iyo. An may puso na mabigyan lamang sin pang dahil di sa balay-balay ko kay natuturuan ako san Uran.
uran. Pag makusog.
Makusog.
Pag malakas yung ulan daw, natutuluan daw siya.
Lalo kung mahangin.
Lalo na kung mahangin. Dahil walang mga dingding, no? Labas-masok lang dito yung ulan kung malakas nga naman talaga, oh. Ayan.
Ang balay ko, grabe ang sampay na.
Ito lang yung pinakabubong niya. Ayos lang yan kasi nagsusulo ka naman sa buhay. Dati daw, hindi naman siya nahingi ng tulong. Pero dahil po sa pagkakasakit niya, na hanggang ngayon ay nagpapagamot siya, at ito lang yung munting bahay niya, gusto niya lang na makahingi ng kaunting tulong na sana mayroon pong makatulong po sa kanya. At maraming maraming salamat po at di na rin po ako magtatagal at alam ko po na namamahinga po kayo, Tatay, at magsha-shoutout na lang po tayo sa mga taong may mga pusong laging tumutulong po sa ating mga mahihirap. At binabati ko po sila Ate Elma Valderrama, Ma'am Gina CCTV, Gitana Clan, Percival Nares, Ma'am Erich, The Quest, Sir Larry, Gemma Samson, yan, at Bongs Vlogs na Mechanic, Gusem Family Vlog. At maraming maraming salamat po sa walang sawa niyo pong pagtulong at paglilinga po sa mga taong nangangailangan po ng tulong. At Tay, paalam na sa'yo at sana mapansin ang munting hiling mo. Okay.
Sige, salamat.